Sumagi na ba sa iyong isipan ang katanungan kung bakit kinailangan mamatay si Hesus sa krus? Ngayong panahon ng pag-alala sa sakripisyo ni Hesus, ito ay napakahalagang pinag-iisipan. Halos lahat naman ay nakikilala si Hesus. Ang pinagkaiba ay kung ano ang pagkakakilala kay Hesus. May kumikilala kay Hesus bilang tagapagturo, isang historical figure na nagbigay ng mahalagang katuruan at pagkatapos noon ay wala na. Isang alaala ng nakaraan na lamang. Meron din kumikilala kay Hesus bilang isang mahusay na influencer na may impact na humigit pa sa kanyang kapanahunan. Totoo nga naman na hindi lamang ang kanyang panahon ang naabot ng impluwensya ni Hesus, kundi maging ang mga sumunod na henerasyon hanggang sa ating panahon, ilang libong taon na nakalipas. Pero ganoon nga lang ba si Hesus? Isang tatak sa kasaysayan na pilit na ginagawang makabuluhan ng mga tagasunod sa kasalukuyan. Ang sabi ng Bible, hindi ko binabaliwala ang biyaya ng Diyos dahil kung maituturing na matuwid ang tao sa pamamagitan ng kautusan, walang saysay ang pagkamatay ni Kristo. Si Hesus ay hindi lamang isang tagapagturo. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Hindi lamang siya isang historical figure. Siya ay buhay na Diyos na nagkakaloob ng isang tunay at buhay na relasyon sa Kanya sa kasalukuyan. Ang kanyang pagdating ay isang patunay na hindi natin kaya magkaroon ng kaligtasan sa ating sariling kakayahan lamang. Ito ay taliwas sa inaakala ng iba na kailangan lamang magpakabait para maligtas o yung kaisipan na taglay ng tao ang kakayahang gumawa at magdulot ng kaligtasan sa kanyang sarili. Maliwanag sa verse na kung kaya natin yan, ay hindi na kailangan pang pumarito si Hesus at mamatay para sa ating mga kasalanan. Ang pagdating ni Hesus ay pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos at ng katotohanang walang ibang daan patungo sa langit kundi sa pamamagitan niya lamang. Kung matagal ka nang umaalala sa sakripisyo ni Hesus, mahalagang pag-isipan kung ano nga ba ang iyong pagtingin sa Kanya. Maaaring sa hinaba-haba ng panahon ay malampasan mo pa ang tunay na dahilan ng pagparito ni Hesus at iyan ay upang siya ay maging tagapagligtas ng mga makasalanan. Kilalanin mo ang iyong kawalan ng kakayahang iligtas ang iyong sarili sa kasalanan at tanggapin na tanging si Hesus lamang ang daan sa kaligtasan. Sa pamamagitan ni Hesus, ang buhay na walang hanggan ay tunay na laan. Asa ka pa?